Gabii kaninyong tanan, mga katawhan sa Dumaguete, lugar sa mga gwapo o gwapa o mga tao, mga Pilipino nga buutan. Bawa ninyo, ako retirado na. Naagi na ko pagka mayor dugay panahon, almost 23 years kong mayor sa Davao. Unya, nahimo kong congressman sa unang panahon, unya na presidente. Wala ko'y ikapanghambog kung dili ang akong singot para sa akong papa. Wala akong napasapalo ako ha. Kasi ko binisaya, but I have been requested to talk in Tagalog. Makasabot mo Tinagalog? Puro Tagalog. Kasi itong coverage natin ngayon, maybe it's nationwide, I do not know, but we are being heard all over the country. Eh, alam mo naman, yung iba, maintindihan natin yan, hindi naman sila talaga nakakaintindi ng Bisaya. Kaya lang naman also, sila, ang mga Tagalog, naintindihan nila tayo, pero sila hindi nakaintindi sa atin. Yungit ng mga Tagalog, di ka mao. So, hindi kasi taga Dumaguete, pero ganun pa man, I'd like to greet everybody. Matagalog, Mamamoro, ang Nas Mindanao, mga Bisaya, Waray, mga Cebuano, lugar sa akong amahan diha sa Danao. So, nalipay kog dako nga Press con lang pala ito. Asa ba na speed na? Adto diay ta sa Quezon Park. So, mga to ta dito, layo na nga rin. Do mo, mga malapit yan dito. Mga ilang araw na kung lakarin natin. Akala ko nga ito na eh. So, nagulat ako pagdating ko. Sabi ko, kalaki naman pala talaga ang... Alam mo, ganito ah. May babasahin. Ngayon na, yung... Pero ulitin ko ito sa ano, Bill of Rights. Ito yung konstitusyon natin. Ganon ito kakapal. How many pages? I don't know. It's not mga 30 or more than. But dito sa Bill of Rights, ayan ang Bill of Rights kasi itong konstitusyon na ito, ang nandito, ang pinag-usapan ang gobyerno, pinag-uusapan ang Congress, ang presidency, pati ang mga korte, Supreme Court, and all the inferior courts. Nandito ito sagrado. This is a covenant between the people and ito, sagrado talaga itong konstitusyon. At nakalagay dito, i-highlight ko yan, naka-highlight ng pentel is yellow green. In Article 3 of the Bill of Rights, yung una talaga, huwag mo nang pag-usapan yung presidente, huwag mo nang pag-usapan yung mga Congress, huwag mo nang pag-usapan natin yung korte o local government kasi batas lang yan. Pag-usapan muna natin kung ano ang nasa tao para sa Pilipinas.
Makinig kayong mabuti para maintindihan ninyo. Ang Bill of Rights, parang wall yan. Parang pader. Nakalagay dito muna ano ang pangtaong karapatan. Parang divider na hindi mahimasok ang presidency, hindi pwedeng abusuhin ng Congress at susunod talaga ang Korte Suprema at lahat ng mga korte sa ating bayan. In Article 3, Section 4, basahin ko, ayan uli, nakalagay dito, no law, walang batas, shall be passed. Walang batas na gagawin abridging the freedom of speech. Walang pahirapan yan. Freedom of speech, of expression. Yung gusto mong sabihin, may martial law mo, wala. O anong panahon, kung nag-uulan ba o mainit, no law shall be passed abridging. Basta huwag mong galawin the freedom of speech, of expression, and of the press, and of the people that have the right to peaceably assemble. Yung basta peaceful lang, walang gulo. To peaceably assemble and petition the government of redress of grievance. Pinakamataas ito, kaya tayo may election, tayo naman ay nagsasalita, maski saan-saan, at tayo'y nagbibigay ng sentimento kung ano ang nasa utak mo. It's better na ganon eh kaysa you do not agree with government at dismayed ka o hindi mo nagustuhan na pigilan ka magsalita. Kaya yung iba kung ganon, eh pupunta na lang kami sa bukid. Dadalhin na lang nito natin sa armas. Eh, hindi ka rin naman makapagsalita kung ano ang damdamin mo. Kaya pinaka-sacred talaga ito. Now, what is ironic, what is incongruous nito, Nakakatawa, nakakagalit. Nadaanan ko yung Freedom Park. Yun sana ang gusto namin. Pagpunta kami rito, naghingi kami ng permit. Binigyan kami. But nung araw na dating kami, binawi yung permit at sinirahan yung Freedom Park. So,